So ayun nga mga ka-surprise, surprise, we are just talking about parfum. Nagre-review po ako ng about sa mga parfum. And nandito na po tayo sa topic na what is longevity? Longevity po is kung gaano po yung itinatagal ng amoy ng pabango sa atin. So meron po mga pabango na especially hindi mga concentrated. Let's say hindi siya eau de parfum. Ano po siya, let's say eau de toilette, ganon. Eau de toilette, ganon. <laughs> I'm sorry for butchering it. I'm not a French speaking guy. So, yun po. Pag hindi po siya pure parfum, ano po siya, mga ka-surprise, surprise, yung longevity, yung longevity niya po is hindi po siya tatagal ng mga one hour, ganyan. So, kailangan po concentrated yung pabango para tumagal po siya na matagal. So, yun po yung lon-, longevity niya, yung itinatagal po sa atin, yung tinatagal po ng amoy niya sa clothes or sa skin. So, magkaiba po yun. Iba po yung tinatagal niya sa balat, iba po yung tinatagal niya sa clothes. So, ito po yung next topic. Um, what is layering parfum? What is layering parfum? So, ang layering po is, let's say, nagpabango na tayo. Ayan. Magpabango nga ulit tayo mga ka-surprise, surprise. Kinakabahan ako. Kinakabachuchay tayo. <laughs> Kasi we are having an ex-, um, social experiment na dalawa yung camera. So, good luck naman po, di ba? So, ito po, magpapabango <laughs> tayo. Nasaan ba yung ta- tanong natin? Layering. So, ayun, nandun po tayo sa layering. And, ito na po yon. So, let's say magpabango ka ng ganyan. And then, kukuha ka ulit, kukuha ka ulit ng another parfum and then i-spray mo po siya ulit. So, dalawang parfum na po yung ginamit mo. That is layering. And hindi ko na po ginagawa yon kasi po it's like eating hamburger. Like, naghalo-halo na po yung amoy niya. And yung sa isang pabango po na ganito, halo-halo na po yung mga ingredients niyan. So, no need na haluin mo pa or i-complicate mo pa. And at the same time, art po yan ng mga gumawa po niya, nag-develop po niyan. Katulad po nito, ang nag-develop po nito is si Jean-Claude Ellena. Ano po siya? House perfumer po siya ng Hermes. And ayun nga po mga ka-surprise, surprise, si Jean-Claude Ellena is house pu-, perfumer po siya ng Hermes. So, talagang work of art niya po ang mga parfum. So, pag pinaghalo-halo niyo po, hindi niyo na po ma-enjoy yung, ah, talagang naging work of art niya. So, ayun po yung layering. Hindi na po ako nagle-layer. Dati po nung nag-experiment po ako, nile-layer ko po siya. So, nagpabango na po ako ng isang klase ng pabango and then magpapabango po ulit ako. Hindi ko na po ginagawa yon. So, next topic is What is an acquired taste? So we're talking about acquired taste in parfum. So acquired taste is yun po yung naka, nasubukan nyo na ba mga ka-surprise, surprise, yung nagpabango kayo and then hindi nyo nagustuhan, and then nung, pa, nung ginamit nyo ulit, nagustuhan nyo na. So yun po yung tinatawag na acquired taste. Kumbaga sa panlasa naman po, hindi na sa pang-amoy, ha, sa panglasa naman po, hindi nyo nagustuhan sa unang kain nyo, and then nung pangalawang kain nyo, nagustuhan nyo na. So ang tawag po doon, acquired taste. So ayun po. So ayun nga, dito na po tayo sa next topic. Different temperature, differ-, different parfum. So ayun nga po mga ka-surprise, surprise, hin-, hindi po porket ito na po yung favorite nyo, ito na po yung gagamitin nyo all year round. Kasi nga po, may mga parfum po na hindi siya okay ng mainit na panahon, meron po siyang okay ng malamig na panahon, so ganun po. And then next topic po is my favorite parfum. My favorite parfum vlogger. So ayun po, sino ba yung f- favorite na parfum vlogger ko po? I-check niyo po yung web, yung channel niya po sa YouTube channel niya po, which is Wendy's Parade of Perfume. So siya po yung favorite, um, perfume vlogger ko. Ganon. And syempre mga ka-surprise, surprise, i-check niyo na rin po yung YouTube, um, channel ko, which is World's Most Famous Vlogger. I think it has an hashtag. So tingnan na lang po, hashtag World's Famous Vlogger. Ganon. And nakailang minutes na ba tayo? So twelve minutes. <laughs> Ano ba sa opinion ko ang ibig sabihin ng amoy matanda? So, ayan. <laughs> Napunta na po tayo sa medyo silly question. So, amoy matanda, it, hindi naman po ibig sabihin nun na matanda yung gumagamit nun. It is, for me ha, iba-iba siguro tayo ng definition, but for me is it's like, yung mga lolo't lola nyo, yung mga ginamit nilang pabango, tapos naamoy nyo ulit ngayon, so siguro naisip nyo parang naamoy ko na sa lolo ko yan, so parang amoy matanda yan, ganun. But it doesn't really mean na pabango yun para lang sa matanda or para lang sa bata, ganun. So ganun po yung simple explanation nun na siguro naamoy nyo po yun sa lola nyo, lolo nyo, ganun, kaya naisip nyo amoy matanda. Pero wala po talagang parfum na i-design para sa mga matatanda. So yun lang po yung simple explanation nun mga ka-surprise, surprise. And disclaimer. Ayun, nag-disclaimer na po ako kanina na hindi po ako pro sa mga ingredients ng pabango. Hindi ko po alam kung amoy bulaklak ba yan, kung amoy spice ba yan. Basta ako po, ang kinukwento ko lang po is kung ano yung naiisip ko pag may naamoy akong pabango. Yun, yun po, ganun po ako.
And ayun po, meron nga po palang check fresh dot com. Hindi po ito sponsored video. <laughs> Kung gusto niyo lang pong malaman, katulad po nitong pabangong ito, eleven years na po sa akin ito. And then, kung gusto niyo pong malaman kung gaano nakatagal yung pabango niyo, kung from the manufactured date, ang gagawin niyo po, pupunta kayo sa check fresh dot com. And then, pag nandun na po kayo, mga ka-surprise, surprise, ang gagawin niyo po, nakikita niyo po ba itong debossed na ito? Hindi ko po alam kung magfo-focus ha. Ah, ayan, yung nakasulat dyan is four B A A N. Naka-debossed din. Sa taas lang nitong parfum, nakasulat din, oh. Ayan, mga ka-surprise, surprise. And then din sa bottle po nito, nakasulat din yung, um, batch number ang tawag po doon. So, ito po yon. Makita nyo po ba? Ito po, itong white po na ito, four B A A N. four B A A N, ayan. So, ayun po, mga ka-surprise, surprise, ito po, ang tawag po doon is batch number. So, pag nandun na po kayo sa check fresh dot com, pupunta lang po kayo doon sa batch number, itatype nyo po yung batch number, and then kung ano po yung product. So, ayun, makikita nyo na po doon kung ilang years na po siya. Dito po, nung ililink ko na lang po dito sa comment section kung ano yung result po nung pag-check ko po nito. Pero nung chinek ko po ito is lumalabas po doon is one year pa lang po siya. From the manufacturing date, one year pa lang po siya. Pero sa totoo po, eleven years na po siya. Bakit po nagkaganon? It is because, um, uh, what do you call this? It is because every ten years, uulit-ulit siya, ganon. So, magiging one year na ulit siya. So, naka ten years na po ito. Ibig sabihin, kung one year pa lang po yung lumalabas doon, ibig sabihin, eleven years na po ito. Mga ka-surprise, surprise, naka fifteen minutes na po tayo dito sa isang video. Puputulin ko na po itong vlog. And ayun, social experiment lang naman po ito. Nothing official, nothing formal. So, yun lang po mga ka-surprise, surprise.